Hello and good day, Biz Friends! This is R J Flores, your water refilling business consultant here at Bizwater Technologies. Sa video na ito, Biz Friends, tutulungan namin kayo i-differentiate ang tatlong klaseng tangke. Narito ang six hundred liters, seven seventy-five liters, at one thousand liters. At ano nga ba ang inclusion sa ating mga machine packages? Unahin na natin, Biz Friends, ang six hundred liters na meron pong height na one hundred ninety-two centimeters kasama ng kanyang stand. Meron naman itong diameter na seventy-eight centimeters at ang six hundred liters po ay converted into one hundred fifty-nine gallons. Pangalawa naman po, ang seven seventy-five liters na merong height na one hundred ninety-six centimeters kasama na rin po ang kanyang stand at merong diameter na eighty-five centimeters at ang seven seventy-five liters ay converted into two hundred six gallons. At ang panghuli naman, Biz Friends, ang one thousand liters tank na may height na one hundred ninety-eight centimeters kasama na po ang kanyang stand. Meron naman itong ninety-eight centimeters na diameter at ang one thousand liters po ay converted into two hundred sixty-four gallons. At ang tanong, Biz Friends, anong tangke nga ba ang kasama sa package na ibinibigay ng Bizwater Technologies kung ikaw ang mag-a-avail ng single up to quad membrane? At ang sagot ay one thousand liters tank po. No worries, Biz Friends, dahil pwede natin itong sukatin once na mai-deliver na po ang tank for your assurance. Pangako ng Bizwater Technologies ang magbigay ng accurate informations sa mga taong gustong magsimula ng kanilang water refilling business. Kaya kung ikaw ay interesado, don't hesitate to message us at Facebook page Bizwater.